Ano ba ang dapat mong malaman sa pagpa-franchise? Tara, pag-usapan natin yan lahat, kabayan. So ano naman yung kailangan mong gawin kung meron kang negosyo ngayon na gusto mong ipa-franchise sa iba? Una, kailangan mong aralin ang franchising industry. Hindi naman pwedeng basta-basta ka lang papasok dyan, di ba? Tapos wala kang alam, wala kang background. So aralin mo ng mas malalim yung mga bagong trends, mga bagong demands sa linya ng negosyo mo. At alamin mo din kung ano nga ba yung fit na model para sa negosyo mo. Pangalawa, kung aralin mo yung market mo. Bilang franchisor, kailangan naiintindihan mo kung ano yung gusto ng market para pag dinuplicate mo na yung sistema, binenta mo na yung sistema ng franchising mo, bebenta pa din, kikita pa din yung ipina-franchise mo na store. O kailangan alam mo kung sino ang competitor mo. Chances are, pag nagpa-franchise ka, magkakaroon din ng competition yung franchisee. Kailangan naiintindihan mo yan. At syempre, naiintindihan mo rin yung typical customers mo dahil kokopyahin natin yan sa susunod na branch. Ibig sabihin, o make sure mo na kung magtatayo ka ng iyong store na ipina-franchise, kakagatin ng market at merong demand para dyan sa mga produktong iyan. Pangatlo, magpapa-franchise ka, dapat naiintindihan mo yung legalities niyan. Hindi basta-basta magpa-franchise ng negosyo mo. Kailangan complied ka sa lahat ng mga regulations. Naiintindihan mo at naiintindihan ng franchisee mo kung ano yung pinapa-franchise mo at lahat ng legalities tungkol dyan. Protection mo na din yan. Kailangan magparehistro ka, tapos ibigay mo lahat ng impormasyon, ibigay mo rin lahat ng expectation para hindi ka maloko o maagrabyado ng franchisee mo. Lastly, kailangan maisystemize mo na yung negosyo mo. Tatandaan mo na ang franchising, duplication yan ng business mo. Kung hindi kumikita yung negosyo mo, ba't mo ipapa-franchise? Uulit at uulit yung lugi. Lugi ka na, magpapa-franchise ka pa, malulugi din yung pinapa-franchise mo. So make sure na okay na ang sistema mo. Na-develop mo na ang produkto. Okay na yung business mo. Kasi remember, copy-paste lang yan. Kung lugi ang copy, lugi din ang paste. Sundin mo yung 4 na steps na yan at sigurado kung magiging successful ka sa franchising industry. Tandaan mo, dapat adaptable ka at mag-aral ka. Kasi hindi basta-basta yung negosyong pinapasok mo. Mapa ikaw ang franchisee or ikaw ang franchisor, malaking responsibilidad yan. At tatandaan mo rin, kung franchisee ka, hindi porket nagpa-franchise ka, yayaman ka na agad. It still takes hard work. It would still take effort on your part kung gusto mo talagang kumita yung negosyong iyan. Good luck! And I hope maging successful ang iyong franchise venture. So ayun lang mga kabayan, no? Kung gusto mo pang matuto pagdating sa negosyo, gusto mo umasenso, umunlad, at gusto mo ng topics tungkol sa tagumpay at pagnenegosyo, make sure to follow us on all of our social media platforms. Click like, share, and comment kung may natutunan ka sa video na ito. See you on the next one.